For today's video, samahan nyo nga po kaming muli sa aming buhay probinsyang kaganapan dini sa amin. Nagluto nga pala ako ngayon ng fried chicken at ginisang gulay dahil nagpatalok na nga pala ng palay sina tatay. Kaya't eto nga at maagang-maaga pa nga lamang ay nag-asikaso na rin nga kami kaagad ng aming pananghalian. Kabilin-bilinan din nga sa akin nina tatay na maagang araw ako magdala doon ng pananghalian dahil kanina pa nga raw sila dong madaling araw. Lalo pa nga ngayon at meron kaming patalok ay kanina pa nga ni silang naandun at nagabantay at nagaintindi nga ni. Kaya naman for today's ulam at nang kakoy maiba-iba naman at makatikim man lamang nga sila na masarap-sarap at ipagluluto ko sila ngayon ng fried chicken. At ayan, at pagkatapos ko nga po pala yung mahugasan, ngayon naman nga ay mamarinate lang muna natin itong ating karneng manok. Bale, naglagay na nga ni po pala ako diyan ng mahigit 20 pirasong piga na kalamansi, paprika, asin, paminta, bawang, sibuyas, at saka itong liquid seasoning. At para naman nga raw mas malasa at mas masarap, eto at naglalagay din nga pala kami dito nitong isang lata ng evaporated milk. Paghalo-haluin nga lang po pala natin yan na maigi at imamarinate natin yan ng isang oras o higit pa para manuot nga ni ang lasa dito sa ating manok. At habang nakamarinate naman, ngayon naman nga po ay gagawa na ako nitong pinakang breading mix. At dito nga sa isang malinis na mangkok ay pinagsama-sama ko nga lamang diyan itong harina, cornstarch, onion powder, garlic powder, asin, paminta at saka itong paprika. Paghalo-haluin nga lang natin na maigi para mabalanse nga ang lasa. At eto, makalipas naman nga ang mahigit 2 oras kong pagmamarinate dito sa chicken ay pwede na rin nga natin itong i-coat dito sa ating breading mix. Sa katunayan din nga ni po ay napakadalang din talaga naming mag-uulam ng mga ganitong klaseng pinirito. Naku, ay pamihado nga mamaya ay magayon lang si tatay. Kung sinabawan nyo pa yan ay di mas masustansya. Ay ang akin naman ay kahit papano nga ni maiba-iba naman at makatikim man lang nga ako ng masarap-sarap at ako'y toong napapaibig din laang. Pero ika nga laang ng iba ay kapag nanay ka nga raw ay dapat alam mo that you have to make the best choices, especially when it's your family's health. Kaya nga lang sabi naman ng iba ay napakahirap daw naman maging healthy lalo pa kapag merong budget na iniintindi. Abay maigi na rin nga laang at natukoy ko nga aring Happy Fiesta Canola Oil Blend na may pinagsamang health benefits ng canola oil at frying wonders ng palm oil. Kaya siguradong it's good for the heart dahil lower in saturated fat that reduces heart disease. Kaya kung hanap nyo rin ay para sa healthier heart at budget sulit, mag-upgrade na rin nga tayo sa Happy Fiesta Canola Oil Blend. At ayan, at balik na nga muna kita din sa ating pagluluto at nang mainit na nga na itong mantika ay pwede na rin nga pala natin ilagay dito isa-isa itong ating marinated na chicken. Sa mahinang apoy nga lamang pala ito nakasalang para maluto-luto nga ng ayos at nang hindi nga nihilaw hanggang sa ilalim. Bali luluto-lutuin nga lang natin yan hanggang sa maging golden brown na nga ang kulay at habang nakasalang, eto at kinote ko na rin nga pala itong iba pang tira para mamaya sa padalawang salang. At ayan nga po at makalipas ang ilang minutong pagprito-prito natin dito ay golden brown na nga ang kulay kaya naman pwede na rin nga pala natin itong hanguin. Nakakatuwa nga talaga namang napakaganda ng pagkakaluto ko at tingin pa nga lamang ay mukhang napaka-crispy.
Nako, ay habang inahango ko pa nga lamang are, ay parang natatakam na nga kaagad ako at parang gusto ko na nga kaagad kumurot. Napakahilig din nga ng mga kapatid ko sa ganitong ulam, kaya naman paniguradong matutuwa nga sila ngayon sa niluto ko at paniguradong taob ang isang kalderong kanin sa lagay naming are. Ang makikita nyo nga pala ngayon ay inatusok-tusukan ko yan para maluto-luto nga hanggang sa ilalim. At talaga namang kakoy dinamihan ko nga ng luto ngayon, ang kakoy wala na nga ning mabibitin. Sa tunay nga ni po, maikwento ko nga lamang sa inyo, abay nakakatikim nga lamang pala kami noong mga bata pa kami ng ganitong klaseng fried chicken sa tuwing Christmas party namin. Ganito nga palagi inababaon sa amin ng nanay namin, kaya naman talagang anong tuwa namin kapag nakakapag-ulam nga ni kami ng ganito. Kaya marahil din siguro ngayong matatanda na kami, iba din talaga yung saya namin kapag nakakapag-ulam nga ni kami ng ganito kahit ordinaryong araw lamang. Kaya dinamihan ko rin talaga ng luto ngayon ay para hindi na nga kami nag-aagawan pa at hindi rin kami nabibitin. At para mas kompleto at mas masarap din nga ang kainan, eto at gagawa din nga pala ako ngayon ng gravy. Bale, nagtunas nga lamang po ako diyan ng butter at naglagay rin nga ako ng harina at pagkatapos ay pinaghalo-halo ko nga lamang hanggang sa lumapot at saka naman ako naglagay ng tubig. At para naman sa pampalasa, naglagay nga lamang po ako diyan ng kaunting toyo, liquid seasoning, garlic powder, onion powder at saka nitong kaunting chicken cubes. At ayan, at paghalo-haluin nga lamang po pala natin yan ng maigi hanggang sa kumulo at makuha natin yung tamang lapot. Garining nga lamang po kadali at eto na at nakagawa na rin nga tayo ng fried chicken gravy. Siyempre nga at dahil kaninang-kanina pa nga ni ako napapaibig dito sa niluto ko, eto nga ni't una na nga kaagad akong tumikim. Aba ay talaga namang sulit ang pagod ko at talaga namang anong pagkakalutong at masarap din ay. At dahil luto na rin nga ang ating fried chicken, para mas kompleto nga ang kain, eto at magluluto pa rin nga ako ngayon ng ginisang gulay. Kadalasan din talaga kapag ganitong mga pinirito nga ang ulam namin, ay dadagdagan pa nga namin yan ng gulay para mas higit na mas masustansya ang kainan. Bali, ayan nga po, at inumpisan ko na nga muna ito sa paggigisa ng sibuyas, bawang, kamatis at saka itong kaunting karneng baboy. Bali, sinangkutsa ko nga lamang pala yan at kapag ganitong medyo nag-brown na, ay saka ko naman pala nilagay diyan itong kaunting alamang na pampalasa. Ginisa-gisa ko nga lamang yan para lumabas ang katas at pagkatapos isinunod ko na rin nga pala kaagad itong mga gulay-gulay na medyo matigas katulad ng kalabasa at saka sitaw. Isa rin talaga ito sa mga simpleng lutong ulam na talaga namang napakasarap tapos napakasustansya pa. At ayun nga po, kapag medyo malambot na nga yung mga unang gulay na nailagay ko, isinunod ko na rin nga pala diyan itong okra at saka itong talong. Nagdagdag na rin nga po pala ako diyan ng isang tasang tubig at sinunod ko na rin nga itong ampalaya at naglagay ako ng kaunting pampalasang asin, paminta at saka liquid seasoning. Bali, paghahalo-haluin nga lang po pala natin na maigi hanggang sa maluto-luto. Aba, ay garni lang man din kasimple at eto na nga at luto na rin nga po itong ating ginisang gulay. At ayan, nung maluto na nga po pala lahat, ay ginaya ko na rin nga pala are at nang madalhan ko na nga ng pagkain dun sa palayan sina tatay.
Eto nga at kahit kaulanan ay sugod na rin nga kami diyan dahil malamang sa malamang ay gutom na rin nga itong mga kasamahan namin dining kanina pang madaling araw. Tapos na rin nga pala daw kanina pang magpatalok dito si natatay, kaya't eto nga lamang at naabutan nga namin siya nagahulip dito na ring mga sa palagay niya ay medyo malalaki nga ni ang giwang. Kung sa kwan nga ni po inadagdagan niya nga lamang ng tanim para maganda rin nga ni ang uhay. Tapos natanawan ko din nga ni ho pala aring nanay namin dini na nagatabas-tabas na nga ni ng mga pilapil na medyo madamo-damo. Ay kako nga ni kaulanan kaulanan ay sige pa rin nga ni aring dalawang matandang ari at talaga namang arimuhanan pa rin nga ni sa pang-upa. Maigi na din nga lamang ho at humupa na rin nga ang bagyo kaya kahit papano nga ni nakapagpatalok na rin nga kami at kahit papano ay di merong aasahan sa tag-ani. Dati-rati nga ni ho kapag wawala-wala din nga ni kami pang-upa sa pagpapatalok ay minsan nga ni inasabog lamang ni tatay yung pinakang binhi, kaso nga lamang ay medyo nalalakihan talaga kami lalo pa nga kapag ganitong tag-ulanin ay nalulubugan. Kaya kahit papaano ay dumilihensya na rin nga kami ng pang-upa sa magtatalok at nang hindi nga ni pauli-uli ang aming pagtatanim kapag ganito nga ning tag-ulanin. Gayon nga ika ang buhay ng isang magsasaka, kailangan nga lamang ay sumubok ng sumubok at magtanim ng magtanim para kahit papaano ay merong aasahan. Hari nawa din nga lamang ay hindi na nga magtaglakasin pa at nang hindi naman nga masayang itong aming mga pinatanim. Tunay ka nga namang hindi talaga biro ang pagtataniman ng palay mula pa nga lamang sa garining pagtatanim, pag-iintindi hanggang sa pag-aani ay talaga namang dugot pawis ang puhunan. Ay hanga din talaga ako dito sa mga magulang ko sa kanilang kasipagan, lalo pa nga ni dini kay tatay kahit paloko-loko nga ning gayan ay talaga namang naandun yung pagpupursige niya para mabuhay ang pamilya. Fast forward, kinagabihan kami naman nga po ay barkadahan na naman sa panonood ng Talent Night dito nga ni sa labanan ng Miss Socorro sa bayan namin. At para na rin nga ipakita ang suporta namin dito sa pambato naming pinsan na si Diana Maanyo. Umpisa pa nga lamang ay halos mamaos na nga kami kaagad diyan sa kakapalahayaw at talaga namang tuwang-tuwa kami nung makita nga namin na rumarampa siya sa entablado. Ayan nga at nag-umpisa na rin nga kaagad ng kanya-kanyang palabas ng kanilang mga angking kakayahan at talento. Ngayon nga puro pagpapakita ng kanilang mga talento, tapos sa susunod na linggo nga ay ang final na labanan kung sino ang tatanghaling Miss Socorro. Kakatuwa din nga ni halos lahat ng kalahok at talaga namang kahuhusay at kagagaling sumayaw. At eto na nga pala ang pinakainaabangan namin na magpakita ng kanyang talento, itong pinsan namin si Diana at extra nga ni pala dito ang kapatid namin si Tano, si Usang, saka si Angela. Isang role play nga pala itong pinapalabas nila sa pamamagitan nitong shadow play at ang kanila nga palang pinoportray diyan yung kanta ni Freddie Aguilar na Anak. Nakakatuwa nga talaga namang nakakapanindig balahibo at talaga namang nakukuha nga namin ang totoong mensahe na dala ng awitin. Mahuhusay din nga kakong gumanap yung mga taong nasa likod nito at talaga namang dalang-dala nga nila yung kanilang pinoportray at talaga namang ramdam na ramdam ng bawat isa kung ano yung kanilang pinapakita. Kaya kahit sa simpleng role-playing at shadow play nga lamang yung kanilang pinapakita ay talaga namang tagos sa puso at nararamdaman nga namin. At sa kahuli-hulihan nga kakoy ayos at magagaling din nga ning gumanap, kakoy kahit papaano ay sulit ang pagod at puyat.
At ayun na nga, at andito na sa exciting part at pipili na nga ng top 3 finalists kung sino ang kasama sa Best in Talent. Abay, sobrang tuwa na nga agad namin diyan at unang-unang ang tinawag itong pinsan namin si Diana na number 11. Sulit na sulit naman talaga kahit kanda paos na nga ni kami kakasigaw. Pasok na nga ni siya sa top 3 finalists kaya naman harinawa nga ituloy-tuloy na ang magandang laban na ito. Congratulations na rin nga dito sa pinsan ko si Diana at kakoy galingan uli sa susunod na laban sa kabilang linggo. And yun lamang muna nga ni po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.